Mm, guys, nakita niyo yung puno ng pomelo. Ang daming bunga, no? May malalaki, may maliliit, may maliliit pa. Seedless daw yan, tapos ang tamis-tamis. Ayan o, ang dami. Ayun na, nakakita ng puno ng pomelo, tapos yan yung ano, bell. Para ka nilililo pag tumutunog. Tapos ayun, yun yung ponka na yan. Sa kapitbahay yun. Pinamimigay lang daw. O, diba? Sa pagiging kapitbahay. Pero ang dami talagang bunga. Oh. Bibigyan daw kami pag medyo ano na, mapula-pula na. Seedless daw at matamis daw yan eh. Ang dami oh. Ito naman yung pomegranate. O, diba? Ang dami rin bunga. Medyo maliliit siya pero ang da, pwede na lang pitasin. Tsaka matatamis daw din yan. Tingnan nyo, may pumuputok na oh. Ayan oh. Ang pupula. Masarap daw yan. Matamis din. O, diba? Ang daming bunga dito. Ang daming tanim.